Alam mo, minsan di natin napapansin kung gaano tayo ka-attractive talaga. Kasi karamihan sa mga lalaki, naglalakad lang sa buhay na parang normal lang, parang isa lang sa karamihan. Pero minsan, hindi natin alam, may dating pala talaga tayo kahit di natin sinasadya. May mga tao kasing may natural na presensya, yung tipong pag pumasok ka sa kwarto, nag-iiba agad yung energy. Di mo kailangan magsalita o magyabang, kasi ramdam ng iba na andyan ka. Yun ang tinatawag na effortless attraction, yung aura na di mo naman pinipilit. Ngayon, gusto kong pag-usapan natin yan, kasi baka isa ka sa mga lalaking hindi alam na meron na pala silang ganitong klaseng magnetism. Yung mga tao ay naaakit sa'yo, hindi lang dahil sa itsura, kundi sa paraan mo magdala ng sarili mo. At sa episode na to, pag-uusapan natin ang limang malinaw na senyales na meron kang ganitong natural na charm. Hindi ito tungkol sa muscles o height o porma, kundi sa vibe mo mismo, sa lakas ng loob at presensyang dala mo sa bawat galaw. Kaya kung gusto mong malaman kung saan ka talaga nakatayo pagdating sa attraction, manatili ka lang dito. Kasi baka mamaya, ma-realize mong mas standout ka pala kaysa sa akala mo. Tara, simulan na natin. Sign one, you change the energy in the room. Kapag pumasok ka sa isang lugar at biglang nag-iba ang vibe, yun ang unang palatandaan ng presensya mo. Di mo kailangan magsalita agad kasi ramdam na ng tao yung energy mo. May mga taong tahimik lang pero parang nababago nila ang atmosphere. Yun yung natural charisma na di napapansin pero malakas. Mapapansin mong nagiging mas attentive ang mga tao, parang nag-iiba ang timpla ng usapan. Hindi dahil sa itsura mo, kundi sa paraan ng pagdala mo ng sarili mo. Kapag grounded ka, calm, at confident, nagiging komportable rin ang iba. Yun yung epekto ng taong alam ang value niya. Minsan hindi mo napapansin pero kapag wala ka, parang may kulang sa paligid. Yun yung sign na ikaw yung nagdadala ng energy ng grupo. At tandaan, hindi mo kailangang magpanggap para maramdaman yan. Ang tunay na energy, hindi mo nilalabas, kusa siyang dumadaloy kapag totoo ka sa sarili mo. Kaya kapag napansin mong nag-iiba ang hangin pag andyan ka, huwag mong baliwalain yon. Ibig sabihin may impact ka, may presence ka. Gamitin mo yon para mag-inspire at hindi para mag-dominate kasi ang tunay na alpha energy, hindi kailanman maingay, tahimik pero ramdam ng lahat. Sign two, women hold eye contact. Isa sa mga pinakahalatang senyales ng attraction ay kapag nakikipag-eye contact sa'yo ang babae. Hindi ito basta tingin lang ha, kasi may mga babae na tumitingin saglit, pero may iba na medyo humahaba yung titig nila. Kapag ganon, madalas hindi aksidente yon, may ibig sabihin yon na gusto ka niyang kilalanin. Ang mga babae kasi, sobrang aware sila sa kung sino ang tumitingin sa kanila at kung kanino sila tumitingin. Kaya kapag nagtagpo ang mga mata ninyo at hindi agad siya umiwas, kadalasan may spark yon. Minsan gusto ka lang niyang itest, gusto niyang makita kung paano ka magre-react sa intensity ng tingin niya. Kapag ikaw ang unang umiwas, parang lumalabas na kinakabahan ka o walang confidence. Pero kung marunong kang tumingin ng diretso, steady pero hindi bastos. Tapos lilipat ka lang ng tingin ng kalmado, dun lumalabas yung tunay na tiwala sa sarili. Yun yung tingin na may respeto pero may lakas ng loob.
Minsan naman, may mga babae na hindi talaga makatingin sa'yo ng diretso. Pero wag kang malito, kasi pwedeng kaya siya umiwas ay dahil sobrang intense ng presence mo. Kapag ganito, hindi ibig sabihin wala siyang interest. Minsan nga kabaligtaran pa, naiilang siya kasi ramdam niya yung connection. Sign three. You naturally lead conversations. Alam mo, isa sa mga hindi napapansin pero malakas na senyales ng attraction ay kapag marunong kang mag-lead ng usapan, hindi mo kailangang maging madaldal o maingay. Kasi minsan, yung tahimik na kalmado at confident magsalita ang mas pinapakinggan, yung tipong pag nagsalita ka, may bigat bawat salita. Kapag nag-uusap kayo ng babae at napansin mong genuinely siyang nakikinig, nagtatanong, at humahaba ang usapan nyo, ibig sabihin engaged siya. Hindi dahil sa topic nyo, kundi sa kung paano mo ihatid yung sinasabi mo. Yung tono mo, kung gaano ka kalambing o kalalim magsalita, yun ang nakakakuha ng atensyon. Yung mga lalaking may natural confidence, hindi sila nagmamadali magsalita. Hindi nila kailangan punuin ng salita ang bawat sandali. Marunong silang gumamit ng katahimikan kasi alam nila na minsan doon nararamdaman ang presensya nila. At pag ganun ka, mas nagiging interesado ang kausap mo. Kaya kung napapansin mong tahimik ang paligid kapag nagsasalita ka o may mga taong kusang nakikinig sa'yo, malaking senyales yon ng natural presence mo. Hindi mo kailangang ipilit o magpa-impress. Kasi pare, kapag marunong kang magpahayag ng kalma pero may confidence, kusa silang napapahinto at nakikinig. Sign four. People respect your space. Napansin mo na ba minsan na kahit nasa madaming tao ka, parang kusa silang umiiwas o nagbibigay daan sa'yo? Hindi mo naman hinihingi, pero parang may invisible boundary na iginagalang nila. Yun ang isa sa pinaka-underrated signs ng attraction, yung presence mo pa lang, may respeto ng kasama. Kasi ganito yan, kapag marunong kang maglakad ng may purpose, hindi nagmamadali, at alam mo kung saan ka pupunta, nararamdaman ng mga tao yon. Hindi mo kailangang magyabang o magmukhang matigas. Kasi yung aura mo na confident at kalmado pa lang, sapat na para maramdaman nilang dapat kang igalang. Ang mga lalaki na may ganitong vibe, hindi nila kailangan magpanggap na alpha o leader. Ang totoo, tahimik lang sila pero may lakas ng loob na hindi kailangan ipakita sa salita. Yun yung klase ng presence na nagbibigay ng respeto ng kusa, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paraan mong dalhin ang sarili mo. Kapag naglalakad ka at napapansin mong kusang lumalayo o nagbibigay space ang mga tao, huwag mong isipin na weird yon. Ibig sabihin lang nun, iba ang dating mo. At para sa mga babae, ang ganitong energy ay attractive kasi ipinapakita nito na sanay kang mag-handle ng sarili mo ng may control at confidence. Sign five. Women find excuses to be near you. Totoo to. Karamihan sa mga babae hindi naman diretso lumalapit kapag gusto nila ang isang lalaki. Hindi sila basta-basta nagsasabi ng gusto nila, pero pinapakita nila sa maliliit na paraan. Minsan paulit-ulit silang dumadaan sa tabi mo o biglang napapadpad sa lugar kung saan ka madalas pumunta.
Mapapansin mo rin, minsan tatabi siya sa'yo kahit maraming ibang pwesto. O kaya ay nag-a-adjust siya ng ayos ng buhok o ng suot niya kapag nasa paligid ka. Minsan pa nga, mag-i-initiate siya ng simpleng usapan na parang walang sense, pero ang totoo, gusto lang niyang mapansin mo siya. Ang mga ganitong kilos, pare, hindi aksidente. Kapag may attraction, kadalasan subconsciously nilang hinahanap ang presence mo. Gusto nilang mapalapit, kahit konti lang, kasi gusto nilang maramdaman yung vibe mo ulit. At kung relaxed ka at confident, mas lalo silang naiengganyo na manatili sa paligid mo. Kaya kapag napapansin mong may mga babaeng palaging nasa malapit, o parang laging may dahilan para mapunta sa tabi mo, huwag mo nang i-overthink. Malamang gusto ka lang nilang makasama kahit saglit. At pare, yun na mismo ang senyales na malakas talaga ang natural magnetism mo. Nakita mo na ngayon na ang attraction ay hindi lang tungkol sa itsura. Ang totoong hatak ng isang lalaki ay nasa energy na dala niya, sa paraan niyang mag-isip, kumilos, at magsalita. Kapag alam mo kung sino ka at hindi mo kailangan magpanggap, doon nagsisimula ang tunay na confidence. Ang lakas ng loob at presensya mo, yun ang unang nararamdaman ng mga tao bago pa man nila mapansin ang mukha mo. Kapag marunong kang magdala ng sarili mo ng may respeto at kontrol, iba ang dating mo. Di mo kailangang ipilit o habulin ang atensyon kasi kusa na siyang dumarating sa'yo. Kaya simula ngayon, subukan mong pansinin ang mga senyales na yan, yung mga tingin, mga kilos, o mga reaksyon ng tao sa paligid mo. Kapag naging aware ka sa presence mo, mas madali mong makikita kung gaano ka pala kahatak kahit di mo sinasadya. Doon mo marirealize na may quiet power ka pala. At kung gusto mong palakasin pa lalo ang version mo ngayon, sumama ka sa mga taong may parehong mindset. Kasi pare, growth hindi yan solo journey. Kaya kung ready kang mag-level up, hanapin mo yung mga tamang tao at tamang space. Diyan talaga nagsisimula ang totoong transformation.
Addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.